Hey yo, what's good? So, this is our third vlog. Gagawin natin for today is maglilinis tayo sa portion ng garahe and magkakabit ng oil, a fuel filter. Yun yung hindi nakabit last time. Yan. Sisimba. So, ayan. Ang gagawin natin today ay set up natin yung bagay-bagay. Ito yung part na lilinisin ko. Ayan. Lilinisin ko tong part ng garahe na to. Kaya ayusin na natin. Set up na natin. Yung portion na to, napakataas ng kalat niyan. Kaya kung titignan natin sa simula, hindi lang halata kanina pero mataas siya. Kaya ayun, um, enjoy watching. Anyway, hindi naman importante itong paglilinis ko.
Say what?
Eh, may kabit natin yung fuel filter. Skip na natin to.
A few moments later.
Yo, sa wakas, natapos na. Pinasok ko na yung motor. And papalitan na natin ng gas filter. So after three years, papalitan na natin siya. So, ito na. Dito pupunasan muna natin yung motor. Um, kung bakit, wala, gusto ko lang. Dito simulan na natin tanggalin yung screw.
Ito, pinapakita ko kung ano yung mga tatanggalin natin. So, pakinood na lang. Pasensya nyo na, mahilig ako magpunas. So, kasi malinis lagi yung gamit ko eh. Kaya pinupunasan ko muna bago tanggalin yung mga bagay-bagay. Dito sa part na to, dahan-dahan lang kasi medyo manipis yung clip dyan. Kaya sobrang ingat ako mapapansin nyo. Muntik pa tayo masugatan dun ah. And natanggal na natin siya. So itong apat naman na nuts ang tatanggalin natin. Kung mapapansin nyo yung mga tornilyo, matigas. Yan, yung blue na yan, inangat ko siya. Then pagkaangat ng kulay blue, tinulak ko siya palabas. Eto, uh, i-close up natin to. Dito sa fuel filter tank, yan, dahan-dahan yung pagtanggal ko dyan. Dapat yung part na to iniingatan talaga. Siyempre hindi natin alam kung ano yung mapuputol dyan eh. Yan, nakikita nyo yan? Huhugutin nyo yan. Pero dahan-dahan. Tapos itatapon nyo. Hindi, joke lang.
Yan, kita yan. Kulay lumot na. Fast forward na lang natin dito sa part na to.
So ito yung luma. Ayan yung itsura niya. Tatapon na natin yan.
What?
Ito, disclaimer, hindi ako mekaniko. Ah, pero yung kaibigan ko, mekaniko. Uh, minake sure ko lang na sarado. Kung gagawin nyo to, i-make sure nyo na sarado yung, yung motor nyo, yung makina ng motor nyo. Hindi na bukas. At kung gagawin nyo siya, mas magandang naka two bars siya. Kung gagawin nyo siya naka two bars. Yan. Bakit naka two bars? Kasi kung full tank nyo siya gagawin, sayang lang yung ginas nyo, aapaw. Kaya tina two bars ko muna siya bago ko siya ginawa.
All heat like I'm Sonny Crockett.
At yon, uh, that's all for today.
Play with me, that's a
Napaglinis tayo and napagpalit ng fuel filter.
gold chain master. All white fit. Sonny Crockett from the Vice, yeah, it's pricey.
See you sa aking next video.
I ain't tryna hear you whine while I'm dying.